Maligayang panonood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang romance fantasy film na may pamagat na City of Angels. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang isang may sakit na bata na nakahiga sa isang silid habang ang kanyang desperadong ina ay nagtatangkang gamutin siya. Makikita natin ang isang lalaki na nagngangalang Seth na nakatingin sa babae at habang nakikita ng lalaki ang ina ng bata ay hindi naman siya nito nakikita. Ang batang babae sa kalaunan ay isinugod sa ospital kung saan ang kanyang kondisyon ay hindi pa rin bumubuti. Ginagawa ng mga doktor ang lahat ng kanilang makakaya upang iligtas siya, ngunit sa huli ay pumanaw ang batang babae. Pagkatapos, ang kanyang kaluluwa karekap ay sumama kay Seth at matutuklasan natin sa puntong ito na siya ay isang anghel na nagbabantay sa mga tao at pinoprotektahan sila sa hindi nakikitang mga paraan. Ang kanyang pangunahing responsibilidad ay ang magpakita sa mga malapit ng mamatay at gabayan sila sa kanilang buhay. Tinanong ni Seth ang bata kung ano ang pinakagusto niya sa mundo at sumagot naman ito ng pajamas. Nang maglaon ay makikita natin karekap ang maraming anghel na nakakalat sa buong lungsod. Ito ay nagpapahayag na habang ang mga anghel ay hindi nakakaramdam ng pangunahing pandama ng tao, ngunit nababasa nila ang isip ng mga tao. Dumating si Seth sa isang dalampasigan para panoorin ang paglubog ng araw kasama ang isa sa mga kasama niyang anghel na si Casil. Sinimulan niyang talakayin ang namatay na batang babae at kung paano siya tinanong nito kung maaari siyang maging isang anghel na may pakpak. Ngunit sinabi ni Casil na hindi ito posible at dapat ipaliwanag ni Seth sa kanya na ang mga anghel ay hindi tao at hindi kailanman maging tao. Sa sandaling ito ay isang makalangit na tunog ang kanilang narinig habang lumulubog ang araw. Sa sumunod na eksena karekap ay ipinakita sa atin ng isang doktor na nagngangalang Doktor Maggie na dumating sa ospital sakay ang kanyang bisikleta. Pagkatapos ay nagsasagawa siya ng operasyon sa isang lalaki, ngunit naroroon din si Seth sa silid na nangangahulugang ang pasyente ay nakatakdang mamatay na. Nang magsimulang di gumagana ang vitals ng pasyente, ay pilit na sinisikap ni Maggie na buhayin siya. Ipinaalam sa kanya ni Seth na walang alinlangan na mamatay ang lalaki, ngunit tinitigan siya ni Maggie at sinabing hindi siya mamamatay. Nagpagulat ito sa ating bida karekap dahil hindi siya dapat nakikita ng mga tao. Gayunpaman, sa huli, ang lalaki ay pumanaw na iniwan si Maggie na sobrang nalungkot. Mag-isa siyang nakaupo sa hagdan at nagsimulang umiyak. Umupo din si Seth sa tabi niya at nag-alok ng comfort sa kanya. Ngunit mukhang hindi niya napansin ang presensya nito. Nang maglaon ay nagpakita si Seth kay Casil at nagtanong kung nakita na ba siya ng tao. Ang anghel ay tumugon na hindi, na sinasabing ang mga pinahihintulutan lang niya ang makakakita sa kanya. Iginiit ni Seth na nakita siya ng doktor na nakilala niya kanina, ngunit sabi ni Casil na imposible iyon at baka napagkamalan lang niya. Pagkatapos ay sinabi ni Seth na gusto niyang makita siya ni Maggie at nang tanongin ni Casil kung bakit ay sumagot siya na gusto lang niya itong tulungan. Maya-maya Ay napunta ang eksena kay Maggie na hanggang ngayon ay nalulungkot pa rin na hindi mapatawad ang sarili sa nangyari. Si Jordan, ang kanyang kapwa-doktor at kasintahan, ay tiniyak sa kanya na hindi niya kasalanan iyon at inaaliw siya. Iminumungkahi din niya na umuwi siya at magpahinga pansamantala sa halip na stress ang sarili. Magkayakap ang dalawa at makikita natin na nasa kwarto din si Seth at nakaramdam siya ng simpatiya sa kawawang babae. Nang maglaon, habang naglalakad si Maggie sa koridor ng ospital, ay nagpakita si Seth sa kanyang harapan. Sinimulan niya ang isang pag-uusap at ibinunyag na pumunta siya sa babae na ikinagulat ng doktor. Tinanong niya kung okay lang ba siya at ibinunyag ni Maggie na nawalan siya ng pasyente kamakailan lang. Pagkatapos ay tinawag siya ng anghel sa kanyang pangalan at ipinaliwanag na ang mga tao ay namamatay kapag oras na nila at hindi niya ito kasalanan. Ipinaalam din niya sa kanya na ang lalaki ay buhay pa ngunit hindi sa paraang iniisip niya. Dahil sa kanyang sinabi ay nalilito ang doktor kaya nagtanong ang doktor kung paano niya nalaman ang kanyang pangalan. Pagkatapos ay itinuro ng anghel ang kanyang badge at umalis. Ngunit napansin ni Maggie na ang kanyang badge ay apelyido lang niya ang nailagay dito. Kaya nagtaka siya ng husto. Sa mga sumunod na araw karekap ay patuloy na binabantayan ni Seth si Maggie habang nanatiling hindi nakikita. At parang nai-inlove na si Seth sa kanya. Sinimulan niyang basahin ang nasa isip nito at napagtanto niya na palagi rin siyang iniisip nito. Kaya isang gabi ay nagising si Maggie at nakahanap ng isang libro sa kanyang nightstand. Ipinapalagay niya na ito ay regalo sa kanya ng kanyang kasintahan upang tulungan siyang marelax. Pagkatapos ay sinimulan ni Maggie ang pagbabasa ng libro nang may interes at nasiyahan dito. Gayunpaman, sa sumunod na araw karekap, nang banggitin niya ito kay Jordan, ay inamin ng lalaki na hindi niya ito ibinigay sa kay Maggie, na iniwan siyang naguguluhan. Nang maglaon, ay bumisita si Maggie sa silid aklatan upang malaman kung sino ang nagbigay sa kanya ng libro. Ngunit hindi masabi sa kanya ng clerk. Maya-maya pa ay nakita niyang muli si Seth at nagsimula silang masayang nag-usap tungkol sa librong binabasa niya. Tinanong ni Maggie kung ano ang kanyang pinagkakakitaan at ipinahayag ni Seth na siya ay sugo ng Diyos. Pagkatapos ay nagtanong siya kung ano ang mensahe nito para sa kanya at tumugon ito na ibinigay na niya sa kanya. Sa puntong ito karekap ay maraming mga anghel ang lumitaw sa silid aklatan at tumitig sa kanila, kaya naging hindi komportable si Seth. Kaya't iminumungkahi niya na pumunta sila sa ibang lugar at kaagad namang pumayag si Maggie. Pagkatapos ay ginugugol ng dalawa ang panahon sa pamimili at pagkakaroon ng malalim na pag-uusap tungkol sa kahulugan ng kamatayan at ng kanilang mga paniniwala sa langit. Pagsapit ng gabi ay tinawag si Maggie sa emergency room kung saan ang isang pasyente na nagngangalang Messenger ay nasasakal sa isang tubo. Mabilis siyang kumilos para tulungan siya at kalaunan ay pinakalma siya. Samantala, nandun din si Seth sa kwarto at nagmamasid ng mabuti. Pagkaalis ng lahat, si Messenger ay nagsalita ng malakas kay Seth na inihayag na nararamdaman niya ang kanyang presensya kahit hindi niya ito nakikita. Dahil dito ay nagulat ang anghel at nagpasya siyang tahimik na umalis sa silid. Hindi nagtagal ay lumabas si Seth sa bahay ni Maggie na naging invisible at nakikinig sa pag-uusap nila ng kanyang kasintahan.
Sinabi ni Maggie kay Jordan kung paano niya nakilala ang isang taong nagngangalang Seth at ginugol ang araw na tinatalakay ang kahulugan ng kamatayan at ang kanilang buhay. Gayunpaman, pinagtatawanan lang siya ng lalaki at nagtanong kung siya ba ang uri ng doktor na nagdadasal sa operating room. Medyo nasaktan si Maggie sa sinabi niya kaya mabilis niyang iniba ang usapan. Pagkatapos ay nasambod na silang dalawa kaya pinainit ng dalawa ang sandali na nagpaparamdam sa anghel ng labis na paninibugho. Pagkatapos karekap ay nagtungo si Seth sa ospital at ipinakita ang sarili sa harap ni Messenger. Nagsimulang mag-usap ang dalawa at sa lalong madaling panahon ay naging malinaw na alam ng matanda ang pagkakakilanlan ng anghel. Napagtanto din niya na in love si Seth sa doktor at pabirong tinutukso ito. Pumunta ang dalawa sa malapit na kainan kung saan tinanong ni Seth ang lalaki kung paano niya nalaman ang kanyang pagkakakilanlan. Sa wakas ay isiniwalat ni Messenger na siya ay isang anghel na piniling maging tao. Noong una ay hindi siya pinaniniwalaan ni Seth, ngunit ipinaliwanag ng matanda na ang mga anghel ay may malayang kalooban. Sinabi niya na kung gustuhin ni Seth ay maaari rin siyang maging tao sa pamamagitan ng pagtalon mula sa isang mataas na lugar. Kinabukasan ay dinala ni Seth ang matanda sa dalampasigan kung saan nagtitipon ang lahat ng mga anghel sa paglubog ng araw. Pagdating nila ay hindi na naririnig ni Messenger ang makalangit na tunog at sa halip ay tumalon sa dagat. Hinimok niya si Seth na maging tao din, ngunit pinahahalagahan ng lalaki ang pagiging isang anghel at iniisip ang lahat ng mga kagandahang mamimiss niya kung siya ay maging tao. Pagkaraan ng mga araw ay muling nakipagkita si Seth kay Maggie at nalaman ang tungkol sa pakikipagkaibigan nila ni Messenger. Inimbitahan niya siya sa recovery party ng matanda sa bahay nito na sinang-ayunan naman ni Seth na dumalo. Sa kanilang pag-uusap ay tinanong niya si Maggie kung mahal ba niya ang kanyang kasintahan, ngunit hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung bakit palagi itong nagsusuot ng parehong damit at kung bakit hindi niya ibinigay ang kanyang numero ng telepono. Tinanong niya kung kasal na ba siya, ngunit itinanggi ito ni Seth at bigla siyang hinalikan. Ang anghel na hindi nakakaramdam ng kahit ano ay nagtanong kay Maggie kung naramdaman niya iyon na nagdulot na naman ng kanyang pagkalito. Pagkatapos ay nag-fast forward ang eksena mga karekap sa party ni Messenger kung saan abala si Seth sa pagkuha ng mga larawan kasama ang apo ng matanda. Samantala, sinubukan ni Maggie na matuto ng higit pa tungkol sa kanya mula kay Messenger at nagtanong kung paano sila nagkakilala. Sumagot ang matanda na sila ni Seth ay nagtutulungan sa konstruksyon, ngunit hindi siya naniniwala sa kanya. Maya-maya, nang tiningnan ni Maggie ang mga larawang Polaroid kanina, ay laking gulat niya nang makitang wala si Seth sa larawan. Sa halip, ang kanyang imahe ay mayroon lamang isang maliwanag na ilaw sa tabi ng maliit na batang babae. Nang maglaon, ay makikita natin si Maggie at Seth sa kusina kung saan tinanong siya ng babae tungkol sa lugar ng kanyang kapanganakan at sino ang kanyang mga magulang. Hindi alam ng anghel kung paano ito sagutin, At aksidente niyang naputol ang kanyang daliri. Napansin tuloy ni Maggie na hindi ito dumudugo. Kaya sinadya niyang putulin muli ang kamay nito, ngunit walang nangyari. Ito ay nagpabigla sa kanya at galit niyang tinawag siyang sinungaling. Nang walang ibang pagpipilian karekap, sa wakas ay nagtapat si Seth at sinabi sa kanya ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Inamin niya na sa kabila ng lahat ay nahulog ang loob niya sa babae. Ngunit si Maggie ay hindi naniniwala sa kanya at galit na hiniling sa kanya na umalis, na agad naman niyang ginawa. Sa mga sumunod na araw karekap ay patuloy na iniisip ni Maggie si Seth at naging napakalungkot. Pagdating niya sa ospital isang umaga ay nagpropose si Jordan sa kanya. Nagbigay siya ng taus-pusong pananalita tungkol sa kung bakit sila ang magiging ideal na magkasama at humiling sa kanya na pakasalan siya. Napagtanto ni Maggie na hindi niya ito mahal, ngunit humihingi pa rin siya ng panahon upang pag-isipan ito. Nang maglaon ay nakipag-usap ang doktor kay Messenger at nagtanong kung bakit pinapayagan ng Diyos na makipagkita ang ilang tao kung hindi sila magkakasama. Pagkatapos ay ibinunyag ng matanda na si Seth ay isang anghel ng kamatayan na hindi nakakaramdam ng anuman. Walang takot, hindi mahawakan, hindi nakakaramdam ng gutom at siya ay immortal. Gayunpaman, handang isakripisyo ni Seth ang lahat ng ito para kay Maggie dahil mahal niya ito nang higit pa sa ano paman. Nang marinig ito karekap, ay nagulat ang babae at nagtanong kung paano nalaman ni Messenger ang lahat ng ito. Pagkatapos ay isiniwalat niya na ito ay dahil siya ay isang anghel mismo na nagpasyang maging tao. Hindi nagtagal ay pumunta si Maggie sa silid aklatan kung saan ay nakita na niya si Seth. Tuwang-tuwa siya nang makita siyang muli, ngunit biglang nag-iba ang kanyang kalooban nang inihayag nito sa kanya na dumating upang magpaalam. Inamin ni Maggie na nagpropose si Jordan sa kanya at balak niya itong tanggapin. Nang marinig ito karekap, ay sinabi ni Seth na hindi niya ito mahal. Ngunit sinabi ni Maggie na hindi ito mahalaga dahil pareho silang tao. Pagkasabi nito ay umalis na siya doon. Ang ating bida karekap ay labis na nalungkot sa mga kaganapan kaya nagpasya itong gumawa ng marahas na aksyon. Umakyat siya sa tuktok ng isang skyscraper at tumalon mula roon. Maya-maya pa, nang magising siya ay napansin niya na nakakaramdam siya ng matinding sakit at dumudugo sa unang pagkakataon. Ito ay lubos na nagpapasaya sa kanya dahil nangangahulugan ito na sa wakas ay naging tao na siya. Walang pag-aaksaya ng anumang oras ay nagmamadali siyang pumunta sa ospital upang makita si Maggie, ngunit tumanggi ang receptionist na papasukin siya ng walang appointment. Patuloy na nagpupumilit si Seth hanggang sa dumating ang isang doktor na kaibigan pala ni Maggie. Pagkatapos ay ibinunyag niya na pumunta si Maggie sa kanyang cabin para magbakasyon kasama si Jordan. Nang marinig ito ay medyo nagalit si Seth, ngunit nagpasya pa rin siyang pumunta roon. Gayunpaman, habang papunta na siya ay nalapitan siya ng ilang magnanakaw at brutal na binugbog para pagnakawan siya. Walang pera si Seth, ngunit kinuha pa rin ang kanyang sapatos bago siya tuluyang binitawan. Ang sugatang lalaki ay nakatayo sa tabi ng kalsada at humihingi ng masasakyan mula sa dumadaan. Ang karamihan sa kanila ay patuloy na hindi siya pinapansin hanggang may isang mabait na estranghero ang tumulong sa kanya. Pagkaraan ng ilang oras, sa wakas ay dumating si Seth sa cabin kung saan natagpuan niya si Maggie na nag-iisa lang.
Nabigla siyang makita ang kanyang sugatang kalagayan at naantig sa katotohanang ibinigay nito ang kanyang walang kamatayang buhay para sa kanya. Habang ginagamot ni Maggie ang kanyang mga sugat, ay tinanong ni Seth ang babae kung huli na ba siya at kung tinanggap na ni Maggie ang proposal ni Jordan. Ngunit ipinahayag ni Maggie na hindi niya ito magagawa dahil hindi niya ito mahal. Ito ay lubos na nagpapasaya kay Seth at hinalikan niya ito sa unang pagkakataon bilang isang tao. Sa pagkakataong ito karekap ay matinding pinainit ng dalawa ang gabi. Kinaumagahan ay naligo si Seth habang si Maggie naman ay naghahanda ng almusal para sa kanila. Pagkatapos ay nagpasya ang babae na bumisita sa isang kalapit na convenience store upang mamili. Habang nakasakay sa kanyang bisikleta pabalik sa burol, ay binitawan niya ang mga manibela at ninanamnam ang kaligayahan. Ngunit ilang sandali pa sa kasamaang palad ay hindi niya nalaman ang isang paparating na malaking truck kaya naaksidente siya. Hindi nagtagal ay dumating si Seth sa pinangyarihan at nataranta nang makita ang kalagayan ni Maggie. Nagpasya itong tumawag sa ospital, ngunit sinabihan siya ng babae na huwag nang mag-abala. Alam ni Maggie na hindi na siya magtatagal at ipinahayag ang kanyang pagmamahal kay Seth. Humihingi siya ng paumanhin sa pag-alis niya sa lalong madaling panahon, ngunit tumanggi si Seth na gawin ang pag-uusap na ito. Si Maggie na naghihingalo ay nakakita ng isang anghel sa tabi niya, samantalang si Seth na ngayon ay isang ordinaryong tao na ay walang nakikita. Gayunpaman, alam niyang nandoon sila at bumulong kay Maggie na huwag tumingin sa kanila. Nang tanungin siya ng anghel kung anong bahagi ng buhay ang nagustuhan niya, ay sumagot ang babae na ang pagdating ni Seth ang pinakamagandang nangyari sa kanyang buhay. At pagkatapos doon ay pumanaw ang babae. Kasunod ng libing ni Maggie, si Seth ay nagkaroon ng malalim na depresyon at ginugugol ang kanyang mga araw sa pagluluksa sa kanyang nawalang pag-ibig. Isang gabi, habang nakaupong mag-isa sa sala, ay bigla siyang dinalaw ng dati niyang kaibigan na si Casil. Isang emosyonal na si Seth ang nagtanong kung pinaparusahan ba siya ng Diyos sa kanyang ginawa. Ngunit tumugon si Casil ng hindi. Inakusahan pa ni Seth ang kanyang kaibigan na naging sanhi ng pagkamatay ni Maggie. Ngunit sinubukan ni Casil na ipaliwanag na wala siyang kontrol sa sitwasyon. Nang tuluyang kumalma ang lalaki, ay tinanong ni Casil kung babaguhin ba niya ang kanyang sarili bilang isang tao kung alam niya kung ano ang mangyayari. Bilang tugon, ay sinabi ni Seth na mas gugustuhin niyang amuyin ang buhok ni Maggie, halikan siya sa labi, at hawakan ang kamay nito kaysa magpalipas ng walang hanggan na wala siya. Sa huling eksena karekap ay makikita natin si Seth na nakatayo sa baybayin ng karagatan kung saan nagtitipon ang mga anghel. Tumalon siya sa tubig at nagpasya na magsaya sa kanyang sarili dahil alam niya na sa kabila ng lahat ng ito, ang kanyang buhay ay magpapatuloy at muli niyang makikilala si Maggie balang araw. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!